Yan, may gagawin tayong motor, no? Ito. Gawin natin yan. <laughs> Ah, papalitan lang natin ng oil ring, no? Ayun.
Yan, ito, binabaklas na natin yung uh, takip ng ano, no, uh, magnet, magneto, no. At mamaya, at papalitan lang natin ito ng uh, gasket assembly, lahat, uh, lahat ng magneto kits assembly, no. At habang binabaklas natin yun, at ano, i-tune up na rin to, i-tune up, i-tune up kasi medyo maingay, no. So habang binabaklas natin yung magneto, yun, at patuloy tayo sa paggagawa. Ito kasi iniwan lang to ng may-ari, kaya kailangan natin, ah, yung driver nag-iwan nito, hindi yung may-ari, may-ari nito nasa kanila, no. At pinaano sa atin na ayusin. Siyempre, ah, ayusin natin kasi pinagkatiwala sa atin yan eh, ah, di ba? Yun ang importante. At dito papalitan ng ah, gasket assembly, mga original tong binibili nila. Ah, mahal nga ito eh, tag eight hundred mahigit yung gasket assembly nito. So kailangan ayusin natin para medyo ano, eh, medyo maingay-ingay ito. Pinandar ko na to, uh, i-tune up na rin. Pero at saka change oil. Habang bina, eh, binabalik natin yung ah, binabaklas natin yung ano, yun, ah, talagang ganyan lang talaga habang nag-aayos tayo. Ah, tuloy-tuloy lang tayo sa ating paggawa, no? At yun, babalik na natin itong mga ano, para maayos na, no? Ah, dito lang tayo, ah, dyan lang kayo <laughs> habang ako nag-aayos dito sa ah, motor na to. Yun, number twenty-eight to, Tramtoda. <laughs> Okay ah. <laughs> Honda, wala na, may ilan lang yung Honda dyan sa amin. Ayun, oh. Ah, kasama ko rin to sa tram, ah, sa ah, Toda, no. Ah, nagpapagawa. Kadalasan naman kasama sa Toda yung nagpapagawa, yung mga single-single, yung di mga hindi. Kadalasan dito nagpapagawa, Ramtoda, Yaptoda, yan. Yung mga kakilala lang natin, no, yung nagtitiwala sa atin sa pag, pag, paggawa. Habang tuloy tayo sa paggawa, no? No? Ah, tuloy-tuloy lang tayo. Ah, simple lang yung paggawa. Basic-basic lang kasi to eh. Mga ganitong mga sakit ng ah, tagas-tagas ng langis. Ah, normal lang yan sa mga motor. Oh, ah, mga Honda, yun talagang kadalasang problema ng Honda. Ah, tagas ng ano, langis, no? Oh, yun ang problema. Yun ang parating ano. Eh ngayon, lalong lalong nagmamahal yung mga pisa, no? <laughs> Dati mura lang yan. Ngayon, ba, talagang Magugulat ka sa mga pisa. Pero ganun pa man, ganyan talaga. Kasama yan. <laughs> Habang patuloy tayo sa pag uh, kumpuni nito, no? <laughs> Kung paano natin maayos, no? At tune up natin yan, change oil, yun, yun lang ang trabaho natin dyan. Ah, simple lang, basic lang uh, trabaho lang to, no? At di man tayo, ano, uh, kung may ginagawa kami doon sa taas ng pare ko, kaso lang, iniwan ko muna kasi, siyempre, ano lang to is sideline. <laughs> At saka mga customer natin to, hindi natin pwedeng tangkihan to pagka ano. Eh, siyempre, pagka iniiwan mo na yan, na magtatampo sa yan, <laughs> ha, okay ah, ah, wala namang problema doon kasi sanay tayo dyan eh. Ha? Ah, kung sino lang ang titiwala, yun, ah, change oil na natin.